Aga,
O ayan, good morning Ate Lea. O ayan, tingnan mo si Ate Lea. Oh. Chill na chill lang, chill na chill.
chill na chill. Oh, good morning sa inyo dyan, guys.
Ah. Uh, ayan.
Magandang magandang umaga.
Anong meron ka rito?
Ito, ito sa totoo lang, si Shih Tzu Poodle, yung mga kapatid dito kulot, siya lang ang hindi.
O, Shih Tzu Poodle to ah.
Tira na to eh, nabenta na yung iba. Benta ko nito four five. Basta subscriber three five na lang.
four five. Oh, three five na. Ang <laughs> galing oh. Lakas talaga ng ano natin dito. Lakas ng... Malakas tayo rito kay Ate Lea eh. Oh.
May French Bulldog tayo guys, oh.
Oh, French Bulldog.
Yan. Benta namin dyan seven five. Basta subscriber kayo ni Ride, six K na lang.
Oh, seven five. six K na lang oh. Oh, French yan ha. Ilan pa na yan kaya ate?
Yan, ah, uh, two months.
Two months, oh yan. Gaganda oh. Lalaki babae na yan.
Lalaki, babae.
Lalaki, babae, lalaki, lalaki, babae.
Tapos meron ka rito mga balbon.
Sa'yo ba yung ano, yung nanalo na parapol na isa? May isa akong claimant, hindi pa kiniklaim hanggang ngayon. Ay, ito oh.
Ay hindi, ano na yung akin, na-claim na yung akin.
Na-claim na?
Ah, parapol ulit natin.
Kala ko pupunta eh.
<laughs> Gusto ko parapol natin ulit.
Iniintay ko kasi yung magkiklaim ng raffle.
<laughs> Ah, baka sa ibang vlogger.
Kanino yun? Hindi ko nga, hindi ko alam ang pangalan eh. Madal, ito nga yung aso, naantay na oh.
Ah, magkano uli yung ano, magkano uli? Yung French, hindi yung French.
Yan, bully. Yung French, six thousand na lang.
Oh, six thousand na lang dito sa Bully.
Ito, bully. Ganon din.
six thousand na lang din.
seven five yan, six thousand na lang.
Oh, six thousand na lang.
Basta sabihin, subscriber mo ha. Pag hindi, seven five.
Oh, papaki, pakita na lang kay Ate Lea na subscriber kayo para...
Oy, ang dami nagchat-chat sa akin. Lodi ka raw ha.
Ah, Lodi ah. Talaga ba?
Oo, loading lodi ha.
Mas Lodi ka, ikaw yung nagbebenta eh.
<laughs> Eh, hindi. Mas lodi ka.
<laughs>
Ikaw nagbablog ko talaga oh.
Eto.
Yung chow chow pa. Yan, chow six five, five five na lang.
Oh, six five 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 na lang. six five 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 na lang. Basta ano ah, Ride and Roll lang. Sabihin nyo lang, makasubscribe kayo.
Siyempre, parang Robin Padilla yan, si Sir.
Oh, yan.
Eto medyo, eto, <laughs> Golden Retriever sa Chow Chow.
Senador ba? Senador ba? <laughs>
six thousand five ang benta ko nito, five five na lang.
Golden Chow yan.
Oo, eto Shepherd naman sa Chow.
Shepherd Chow, magkano yan?
Ganon din, eto, Husky, Agoti, five K, four K na lang.
Oh, four K na lang.
Blue eyes yan guys ha, tingnan nyo.
Oh, Husky Agote ha.
seven weeks lang, kaya bata-bata pa.
O, Ate Lea, wala.
Yan. Meron tayo guys, white pug.
seven thousand. Meron din tayong uh, Shih Tzu. Uh, five five yun, pero basta subscriber, four five na lang.
Oh, yun oh, bawas.
Ganito na siya kalaki, oh.
Oh, bawas pa rin oh. Oh, yan, ang laki na.
Nasa ano na siya, going four months yung Shih Tzu natin. Maganda na talaga.
Shout out.
Tapos, uh, shout out dyan sa mga subscriber natin.
Siya.
Salamat po sa pagsuporta.
Taga saan ka ulit, Ate Lea?
Teka nga pala, may bum- merong bumili kasi kanina na bata. Sa akin, sabi niya shout out ko. Malilimutin kasi lang ako ng pangalan eh. Ayun, Altea. Ma'am Altea Quijano.
Oh, yan, shout out.
Yan, shout out sa'yo ha.
Oh, nakabili kanina kay Ate Lea.
Baby girl, thank you very much sa pagbili kay Ate Lea.
Oh, yan.
Ah, si Ate Lea po ay taga Batangas. San Jose, Batangas, Egg Basket of the Philippines.
Oh, taga Batangas.
Baka gusto niyo umorder ng itlog dyan.
Yun, egg, egg basket ba yun of the Philippines?
<laughs> Yes po, egg basket tayo.
Oh, yan. Okay, sa, mala, sa, sa mga malapit sa lugar ni Ate Lea, yan. Pwede sila, pwede ba puntahan ka?
Sa mga malapit, pwede po. Pero ngayon kasi hindi ako nag-aano dahil medyo busy eh.
Oh, deliver kayo, deliver. Oh, yan, deliver sila.
Oo. One of these days, magkakaroon din tayo ng kennel visit sa amin.
Yan, oh, yan.
At iba-vlog yun ni Sir Rai.
Oh, syempre.
Siyempre. Ang aking kumpare.
Pupunta tayo, pupunta tayo sa binyag eh, syempre.
<laughs> Ang aking kumpare.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ah, salamat po.
Thank you, kumare. Ayaw, ayaw kumare, Ate Lea pa rin.
<laughs> Mar- maraming maraming salamat.
<laughs> Thank you po. Salamat. Boss, baka may shoutout ka.
Ay, teka, iba, i-ano ko pala.
Oh.
Ipopromote ko yung kumpare ko din.
Oh, oh, kumpare din ba natin yan?
Guys, ah, pa-promote pa, follow naman ng page niya tsaka ng YouTube channel.
Oh, kumpare. Oh, sige. Oh, sige.
Ito po, mamimigay po kami ni Ate Lea dyan ng mga tuta.
Kuya Mark, oh yan. Kuya Mark lang. Oh, Kuya Mark.
Opo, Kuya Mark lang.
Guys, subs- guys, ito pinancer ko ah. Dito kayo sumipsip ah.
Oh, boss, oh, alis ka dyan ka, Ate Lea.
<laughs>
Umalis ka dyan. <laughs>
Bigla akong pinaalis. Ay, ang sama ni, ang sama ni Kuya, pina...
Lumayas ka dyan. Lumayas ka, lumayas ka dyan.
<laughs>
Dito tayo kay Boss Mark. <laughs> Ah.
Ayan ang boss ko. Ayan.
Ayan, Boss Mark, pakita uli natin.
Ayan, oh. Pakita mo parts yan.
Ayan. Papalo natin yan ha, para kay Boss Mark.
Follow naman parts. Ay, follow naman sa inyo guys ha. Thank you very much.
Para magbigay, para magbigay ng biyaya si Boss Mark.
Oh, yan.
Financier.
Maraming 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 salamat.
Financier pala yan. Thank you, Ate Lea. Ha.
Thank you, Kuya Ray.
Sige, good morning. Ito si Kuya Jason, no?
Yan, ma'am. Good morning po.
Opo. Ito maliliit ito, ah.
Yan, ma'am. Meron tayo chow pom.
Ah, chow pom pala to.
Opo.
Ilang months na po itong mga to?
Ah, three months na po yan.
Okay.
Maliliit lang.
Hala, ang liliit.
Opo. Chow pom.
Oo nga, oo.
Ah, tatlo babae, isang lalaki.
Pare-parehas ba price, Kuya Jason?
three K lang po yan, opo.
Nak, three K na lang, oh. Babae, lalaki. Ang cute.
Gaganda po niya.
Sabi pa.
Chow chow po natin yan, seven K na lang po yan.
Ah, ito, chow chow.
Opo.
Babae po.
Opo, babae lalaki.
Ayan, seven K na lang. Hala, ang cute.
Yan. Tapos yung mga Pomeranian po natin, ma'am. Ito po, pag natin, seven five na lang po.
Ah, ito yung mga seven five na lang to?
Opo, sige po. seven K, pwede, pwede.
Ilang months na yan?
seven K, pwede.
Ayan, ang ganda. seven five na lang. Lalaki, ah.
Ito ma'am, mga Pomeranian natin, twelve po yung babae.
Opo, ang cute.
ten K na lang po yung lalaki.
Oh.
Para ano na po. Na, ano na po kasi sila.
<laughs>
Yan na lang po yung natira. Marami po yan.
Ah, marami talaga siya.
Opo.
Ito na lang natira.
Tap.
Ang laliit ito.
Babae po yan, twelve.
Opo. twelve K, ah, babae.
Lalaki.
Na lalaki, ten ba?
Opo, ten na lang po.
Okay.
Fix na lang po tayo doon.
Olo, yun ang cute. Fixed price na, oo.
Kasi yan na lang po natira.
Wala na eh. Yan na lang eh.
Opo. Ayan.
<laughs> Ang gaganda, pure white talaga, no?
Dami. Babae.
Et, ah, ito babae.
Ito, babae po natin, twelve.
twelve to, no?
Opo.
Ayan, ang ganda. Itong malaki natin.
Ito po, ten na lang po yan.
ten K na lang.
Opo, seven K. Ah, seven months.
seven months. Lalaki po.
Opo. ten na lang po siya, ten.
Ganda. ten K na lang, ha. Ito mga box type po ito.
Ah, uh, box type po natin yan. seven five na lang po siya.
Mm-mm. seven five na lang, mapababae, lalaki.
Opo, magpa five months na yan. Ito, dalaw, ito babae, babae. Ito lalaki.
Ayan, seven five na lang, oh. Ang maganda nating beagle.
Yung beagle po natin yan, seven five na lang din po yan.
Lalaki po.
Quality. Babae po yan.
Ah, babae pala.
Opo. five months na po, magpa five months na po.
Oh, ang ganda ng mukha, oh. Square talaga eh. <laughs> Yan, mga babae, ah. Ito po sa ano. Ang ganda naman ito.
Oh yes ma'am, ganda pa. Black and tan po yan.
Ang ganda, oh.
ten K lang po yan.
Ilang may month?
Hindi. Ah, uh, magwa one year old na po.
Ah, one year old. Lalaki, no po.
Opo.
Ayan, ah, ten K na lang.
ten K na lang po.
Sa Chihuahua natin.
Ito po, nine K, nine K na lang po yan.
Babae, ano? <laughs> O, nine K na lang.
Sige po.
Ah, ayan, wala na. Thank you.
Ma'am, thank you.
Thank you, Kuya Jason.
Thank you po, ma'am.
Kaya meron akong poodle.
Ito may poodle si ano, ah, Mark.
Poodle. Yeah, bigay ko na lang ng ano, six K na lang. Isa.
Hmm, isa?
Hmm.
Babae, lalaki?
Pares ba lalaki lang to?
Okay. Ayan, oh.
Yan, medyo nagbulang balay boss, hindi nalagaan.
Oo.
Yan, negotiable pa sa six K yan.
Oh.
May bakuna.
Mura na, oh.
O, pares lalaki. Tapos meron akong crossbreed ng Yorkie.
Wow, <laughs> ang cute naman ito.
Yan. Uh, yeah, Yorkie ang tatay nito. Semi-Yorkie naman yung nanay.
Lalaki rin to.
Babae.
Okay.
Bigay ko na lang eight K.
Yun.
Yeah, may bakuna yan.
Mura lang, ah.
Tapos, may magaganda akong Belgian.
Oo nga.
Yan.
Ang ganda ng kulay.
Hmm.
Yan, ito lalaki, karbonado, bigay ko na lang ten K.
Mm.
Yan, may bakuna.
Okay.
Yung isang silver, ito, ayan.
Okay, ito silver, no?
Yan, silver, babae, dose, negotiable pa.
<laughs> Okay.
Oh, tapos yun, babae, eight na lang yun.
Negotiable pa naman.
Medyo manipis kasi napag-agawa ng pagkain eh.
Na, oo, naaagawan ng pagkain.
Ay, yan, yan lang available ko ngayon. Yan, shout out kay Sir Romel Dakdalan ng Antipolo City.
Yun. Nakakuha.
Bumili ng crossbreed natin na Doberman Husky. Shout out sa'yo.
Oo, nakuha na. Galing.
Yan.
Ang ganda nun eh, no?
Taglit din. Sandaan nga naghahanap. Sandaan piraso.
Tayo, pre.
Okay na.
Oh, yan, go.
Stress ka ba ngayon? Uh,
Stress. Stress nga ako eh.
may stress ka ba? Bakit?
Daming benta.
Sakit ng tiyan ko.
Bakit ka?
Saka ano, yung pera ko sa bayan, wala nang paglagyan.
<laughs> Nako!
Oo. <laughs> Dito maraming lalagyan to.
Mahirap. Mga mahirap na stress yan ah. Mahirap.
May, lam may laman ba to?
Wala nga, lagyan mo nga.
Eh, puno eh.
Puno ng ano yan, ng uh, pamato. <laughs> Bato, pamato.
<laughs>
Okay, start na tayo. Ah, uh, gusto ko lang ipakilala sa inyo ang aking mga dala na quality control.
<laughs>
<laughs> Hindi, ito.
Wow, ganda.
May tayong Corgi. Ayan.
Ay, corgi.
Brian McCorgi. Ayan.
Ganda.
Napakaganda niyan. Oh.
Ilang months na to, kuya?
Seven months.
Seven months lang yan. Oh.
Ibibigay lang natin to ng thirty-five.
thirty-five lang.
With papers na, complete vaccine.
Ayan, oh, may papel pa.
Ayan. Tatlo yan, oh.
Baba, lalaki.
Puro lalaki.
No.
Ayan.
Oo nga, oh. Ganda. Oh, ayan, thirty-five K na lang.
Bigay ko lang ng thirty-five.
Mura naman nun, corgi.
Ayan. Corgi.
Hmm.
Tapos, meron tayong micro bully.
<laughs> Halimaw, ang laki.
Ayan, halimaw sa banga.
Oo. <laughs>
Bibigay, bibigay ko na lang din ng twenty-five.
Ayan, twenty-five, babae.
Dating forty thousand.
Oo.
twenty-five na lang ngayon.
twenty-five na lang, oh.
At siyempre, meron din tayong Chihuahua.
Napakaganda. Chihuahua ba to?
Ang Chihuahua.
Yan, sige ito.
With papers lahat ang dala ko ha, with papers.
Okay.
Bigay ko lang doon ng twelve K.
Naku. Ito, lalaki.
Oh, lalaki. Bigay ko na yan, twelve K.
twelve na lang, negotiable pa.
Oo, mura na lang, negotiable pa. Basta kausapin niyo lang ako.
Oo. Eh, hindi, hindi siya, kundi ikaw.
Makukuha, mabobola niyo pa ako. Oo. Wag siya, ako kausapin niyo ha.
<laughs> Negotiable lahat yan.
Negotiable yan. Oo. Ah, shoutout po, shoutout po pala sa, ay, meron na kami. Uh, may shoutout nga pala sa asawa ko na bumibili ng medyas sa palengke.
Oo nga, no? Ang kanina sa lubong natin.
Ayan. Ah!
<laughs> Medyas lang.
Ah, medyas ba? Bawang sibuyas pala, inutusan ko.
Oo.
Bawang sibuyas kamatis.
Dumayo pa dito para mamili ng sibuyas tsaka bawang.
Oo, bumili lang din ng bawang.
Ah, <laughs> layo.
Salamat.
Thank you. Good morning, Kuya Chris.
Hello po.
Nakakahawa yung ngiti nito ni Kuya Chris eh. <laughs> Pag nag-smile na sa'yo, mapapasmile ka na rin. <laughs> Tara, update tayo. Ito, to may bago ka.
Yan po, meron po tayong pom pure chow chow.
Ah, pure chow chow chow. Pure chow chow.
Oo.
Ilang months na itong mga to, kuya?
Ah, two months.
Yan, two months lang ha.
Two months pa lang po, babae at lalaki.
Ah, black.
Ayan po.
Oo.
Ang babae po is uh, twelve thousand. Uh, eleven thousand ang lalaki.
Lalaki, okay.
Ayan po.
Ayan.
Negotiable pa po yan, ha.
Negotiable. Ang ganda ng kulay.
Uh, with vaccine po.
Blue tang talaga.
Blue tang.
Hmm, ayan, ganda. Hmm. Apat yan, available ah.
Apat, apat po yan.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Dalawang lalaki, dalawang babae.
<laughs> Ang fluffy, nahilo na Kuya Chris. <laughs> Ayan, meron.
Kano presyo ito? Uh, five thousand po. Pare lalaki yan? Lalaki at babae po. Isa na lang po yung babae. Ayan po, meron po tayong sir.
Yan. Ah, pili na lang po kayo dyan, Kuya.
Ayan po, meron po tayong
<laughs> Di mag-ano kayo dito. Ah, American Bully.
American Bully. Last, last na po to, nabenta ng apat.
Ilang? Oh, is-, isang mal-, isa na lang. <laughs>
Isa na lang. Lalaki na lang po natitira.
Mm-mm, lalaki, oh.
Ayan po, ayan.
Ganda ng mukha, no?
seventeen thousand lang po.
Okay.
Ayan po, with the vaccine po, no paper.
Okay. Ganda. Macho na to pagkalaki, oh. Three months ba to, Kuya Chris?
Uh, three, uh, four months na.
Four months na, no? Lalaki pa to. <laughs>
Meron naman po tayong Shih Tzu.
Ganda, mga sito. Maliliit yan, ah, Kuya Chris. <laughs>
Ayan po, five thousand lang po ang Shih Tzu natin.
Ayan, five K. Babae, lalaki.
Uh, with uh, babae at lalaki. Ah, meron po po tayo available na apat na lalaki.
Okay.
Isang babae na lang.
<laughs> Okay, ganda.
Ayan.
Ayan, five K na lang.
five K lang po yan.
<laughs> Opo.
With vaccine po yan.
Marami po available dun, oh. <laughs> Nilalapa ako nito.
Yeah.
May gusto ka sa akin, no?
Ayan, ano ko yun.
<laughs>
Ay, kakay, ano.
Babaero ka. <laughs> Babaero ka.
Ito naman po. Meron po tayong Shih Tzu.
Pag.
Ay, pag.
Opo.
Nalilito na ako ah.
Nakatulog na ba ito si Kuya Chris? <laughs> O, ito pag, ah.
Meron po tayong female na female na black pug.
Pag. Opo.
Saka po male na pug.
Male na pag. Ayan.
thirteen thousand sa male, fifteen thousand sa female, with with P C C I po tayo lahat yan.
Female. May P C C I.
With vaccine pa.
Oh. Kompleto na pala to.
Kompleto.
Yan, mababa na yung presyo nila, oh.
Oh, mababa. Ayun po.
Kausapin nyo na lang yan si Kuya Chris.
Oh, may mapapone siya or uh, black. Uh, fifteen thousand ang female.
Okay po. Ganda. Ito rin, oh, sama.
Ayan.
<laughs> Ayan, soli mo na, Kuya Chris. <laughs>
Oh, ayan.
Thank you, Kuya Chris.
Salamat po.
Yan. Good morning, Kuya.
Ah, good morning po sa subscriber ni Ride and Roll.
Oo, ayan.
Ito po dala ko German po.
Puro German to, no?
Opo, working line po.
Working line.
Opo. Ito, ilalabas kita.
Ilang months na?
Two months po.
Okay. May babae, lalaki.
Opo, tatlong babae, tatlong lalaki po. Pero lima lang po itong dinala ko.
Marla, ayan. Ganda. Pure naman niya, eh, no?
Opo, working line po.
Pag sinabing working line, yun yung...
Opo, ang champ line po kasi yung mga long hair po. Nakikita niyo po.
Ah, oo, yun kaya sabi ko parang medyo ma- matingkad kulay nito sa mukha, ano?
Opo.
Ayan, working line.
Ay, yung mga paa niya, no?
Ang laki, no?
<laughs> Ang lalaki po yan.
So, two months wala.
Opo, two months pa lang po yan.
How much yan, kuya?
seven thousand po sa babae. Sa lalaki po, six thousand. Opo.
Mura lang.
Opo, mura lang po namin talaga in-out.
Nila, kasi breed talaga nila to, kaya mura lang ilabas.
Pang third batch na po ito eh. Opo.
Mga magulang nito, mamahal, ano? <laughs> Kaya may labas na lang, mga baby naman. Yan.
Opo. Ayan, pang third batch na po ito.
Ganun na lang tayo.
Meron pa po kami sa bahay na poodle, saka po Shih Tzu.
Ha?
Sa poodle po, kung interesado kayo, quality po yun. Without papers lang po talaga. ten K po. Pero napag-uusapan naman po.
ten K.
Yung Shih Tzu po, five five po.
Oo, pwede pa. Oo, lagi naman eh, no?
Opo. Sa Mini Pinscher, meron pa po kami.
Ayun, magkano yun?
Sa Mini Pinscher po namin, binebenta ko na yung isang breeder ko. Pero ano lang yun, one year and three months. Isang beses pa lang po nanganganak. Lima po yung anak.
Ah, okay.
Binebenta ko ng six.
Ang dami. <laughs> Six lang.
six K po.
Makikita naman nila yun sa Facebook page mo.
Opo, yung binenta ko na yung mga anak nandito, yung dala ko nung nakaraan.
Ah, okay. Ang ganda, no? Yun pala yung mga yun.
Opo.
Oh, ayan, ah. Ito six K, seven, six K, tas seven K ba?
Opo, seven K sa babae, six K sa lalaki.
Ang ganda, oh.
Opo.
<laughs> Ayan, thank you, Kuya Marlon.
Thank you po.
Good morning, Kuya Marlon din.
Hello po.
<laughs> Marlon one, Marlon two.
Marlon two.
<laughs> Ayan, wala si Kuya Romnick, no?
Ayan, meron. Oo, pahinga. Mukhang ano.
Pahinga muna.
Mukhang may busy lang siya.
Oo, busy lang. Ito.
Oh, meron tayong mga ano ngayon, kitten na Persian.
Mm-mm. Ayan.
Oh.
Eh, ah, ilang months na to?
Yan, three months po.
Babae? Babae.
Ah, male.
Ah, male to.
Pareha silang male.
Okay, pare.
Hmm.
Lalaki. Magkano po ang ano natin?
Ayan, mga Persian, five K na lang.
five K na lang to. <laughs> R C C lang, no?
Mga five K na lang sila.
Oh, ang ganda.
Ayan, ayan, tinan.
Mm-hmm. Himalayan yan ata, ano?
Oh, hindi ah. Pure Persian siya.
Hindi. Ah, Persian talaga. Oo nga. Ah, oo, ganda.
Ayan ang mga mata.
Blue eyes, no?
Blue eyes.
Ayun, no? <laughs> Matitibay pang pusa, no? <laughs> Ayan. Gray naman tong isa.
Mahilig, mahilig siyang kumapit.
Oo, ayan. Ang ganda, oh. five K na lang.
five K na lang sila.
Tumatalon na. <laughs> Oh, kuha mo na to.
Mm. Mm.
Yorkie? Terrier?
Yorkie Terrier.
Okay.
Mm.
How much?
Ah, seven K na lang siya.
Oh, maganda din kasi ito, oh.
Mm.
Babae?
Female pa po yan, ah.
Ayun, babae pala. Kaya pala.
Mm.
So, ito magagandang ano natin.
Tapos yung mga aguti natin, twelve K.
Napakaganda, no?
Ayan, oh. Ay, twelve K sa babae, eleven K na lang sa lalaki.
Ang ganda ng mga...
Negotiable po yan. Basta sa Ride and Roll, sabihin nyo lang po sa Ride and Roll, lahat yan negotiable.
Yun, negotiable ah. Ang ganda ng kulay.
Golden Retriever natin.
Oo. Ang ganda oh.
Mm. five months old, complete vaccine, thirteen K, negotiable pa.
Opo. thirteen K lang to. Ang ganda ng mukha, ano. May papel to.
Ah, wala.
Wala.
Complete vaccine lang siya.
Ayan, lalaki.
Ay, joke lang. Meron pa na po.
Wala na. Ito to.
Ah, ayan.
Ay, nandun. Ito, Cocker Spaniel.
Yung American Cocker natin is Spaniel.
Mm-mm.
twenty-five, negotiable, basta kay Ride and Roll. Complete papers.
Ganda, baba, babae ito, eh, no?
Apo.
Oh, ayan, babae ito, ah. Itong pag natin.
Yes, ma'am. Persian Cat. Ito pag natin, ten K na lang.
Ang ba-, babae ba to?
Lalaki.
Lalaki. Ayaw lumingon, no? Tingnan mo, oh.
Doon, doon, tingin ka doon, tingin, madam.
<laughs> Oh, kunyari, bubuksan natin to.
Ayan, ayan.
Wala, ayaw, oh. <laughs> Ay! <laughs> Oh, ayan, may niya na yan.
Nahihiya. Yes, ma'am.
ten K na lang, ha? Ang mura, oh. Thank you, Kuya Marlon.
May Dachshund din.
Ah, may, meron pa?
May Dachshund tayo sa baba. Yan, Dapol.
Oo nga, no. Ilang months na?
Yan, six K na lang yan. eleven K.
eleven months, six K na lang. Lalaki. Ganda. Gu-, ang ganda ng kulay. Meron ka pa pala dyan. Ito pa pala, oh.
Ayan, ito yung baba. Ito, female to.
Oo. Pero pare-pare sila, no? Ang gaganda ng kulay. Thank you, Kuya Marlon, ha.
Thank you po.
Salamat po. Good morning, Kuya Mark.
Good morning po, Ride and Roll.
Oh, di pa kasi may tinignan daw si ano. Yan, good morning po.
Good morning.
Tara, ah, ang ganda naman niyo.
Ayan, ah, dito muna tayo sa pinakamura.
Eh, oh, ah, mura yan. Mura lang.
three five isa.
<laughs> three five lang.
Pom Spitz.
Pompi, three five lang.
Ayan, babae lalaki yan, babae lalaki.
Okay.
Tapos, Pomeranian, eh, Shih Tzu.
Ito.
Pares babae ito.
Ang liliit kasi ng alaga mo na.
Mahogany color. <laughs> Ayan, pares babae, five five na lang isa.
<laughs> Ayan. five five na lang.
Ay, mura yan. Ito lalaki, panda.
Oo nga. Wala na yung mga poodle mo. Ayan. How much yan? five five din?
five five na lang din. Tapos ito, five five na lang din, lalaki.
Ganda. Ayan, five five na lang.
Mga poodle ko, nagagawan sila. Ba't daw ang mura?
Oo.
Eh, siyempre, pag mura, mura din nakuha.
Ang ganda eh. Oo nga. Hindi, magaganda rin kasi, no?
Ah, ito, Jack Russell, babae, four months.
Apo. Ah, four months.
eight K.
Ayan. Babae, oh. eight K na lang.
Opo. Itong Choco Liver ko, apat kanina yan. Ngayon, isa na lang.
Nako, isa na lang.
Pero meron ako sa bahay, tatlo pa.
Okay. Ang dami, ah. <laughs>
Tatlo, ano eh, pito yan eh. Anim na lalaki, isang babae.
Babae.
Ito po, lalaki.
Okay.
Ayan.
Magkano po?
seven five lang po.
Okay. Ang ganda naman kasi, pati mata, oh.
Kunin nyo na <laughs> at mabili sa akin ng Choco Liver.
Oo.
Madalang po yan.
Madalang to, maganda.
Mura pa, seven five.
Oo. Ay, ito na.
Ito po mga fox type, puro pogi.
Tatlo. Apo. Mm-hmm, papogi. Puro lalaki, no?
eight K lang po. Opo, eight K lang po isa.
Ayan, eight K na lang. May vaccine na ba sila?
Opo, may vaccine and deworm po lahat. May bed card po sila lahat.
Ay, yun, no.
Opo.
Kompleto pala itong mga to. Ito sa'yo ba to?
Opo, sa akin po, si Atom.
Napakalaki. <laughs> Yung kamay mo, laan sa ano, oh.
Map. <laughs>
Diba? Wala, oh. Laki ng ulo. Ilang taon na to?
One year old po.
Lalaki, no? May papel.
Lalaki po, two balls. Yes po, A B K C liter.
Ayan, magkano na lang?
Ito po, ibigay ko ng twenty-five. Once na mabili nyo to, may free po kayo na isa sa akin, na small breed. Pili po kayo dyan.
Naku.
Buy one, take one.
Ito, pag binili mo, ayan, mamili ka na lang na isa.
Kung may big breed ka, bigyan kita small breed.
Kasama to?
Yes po, kahit alin po dyan.
Naku.
Yan po, para po sa mga subscriber natin po yan.
Wala, mura. Oh, ayan, alam nyo na.
Ayan. Pili lang po kayo dyan, Shih Tzu, Choco Liver, Jack Russell o Pomeranian.
Sabihin nyo na lang.
Ibibigay ko po. Kasama to.
Pagka binili nyo to, oo, ayan.
twenty-five K may papel po.
Yeah.
Ayan.
Hindi natatawad yun, ha.
Future stud po.
Yun na yung price niya.
Opo. Negotiable konti.
Ah, kaya <laughs> negotiable pa.
Opo.
Ganda nung ano ni Kuya Mark.
Yes po.
Pag binili mo to, may isang libre, oh.
Saan ka pa?
Mamili ka na. Ang mahal ng mga to.
<laughs> Opo.
Oh, di ba?
May big breed ka na, may pasunod ka pa small breed for free.
Um, oo, meron pa.
Ayan.
Thank you, Kuya Mark.
Thank you po, Ride and Roll.
Salamat po.